Ang sosyal-sosyal naman ng lugar na ito. Ito po ang Ayala, Makati. Ganito po pag-araw ng Lunes hanggang Sabado. Napakaraming sasakyan. Pero bakit nga kaya mga idol, bawal ang sasakyan dito pag araw ng linggo? Yan po ang alamin natin. Pero bago po yan, please subscribe to Fun De Vic. Salamat po mga idol sa inyong walang sawang suporta po. Ayos! At ito na nga po, binalikan ko siya. Ngayon po ay araw ng linggo. Bawal nga ang mga sasakyan dito. Maraming mga mahilig magbike dito at mga mahilig magpakondisyon, tumakbo. At syempre po, magbabike na rin ako. Yahoo! Ayos! At syempre po, pagkatapos kong magbike ng isang oras, ito naman po, susulitin natin. Sasabay natin ang mga tumatakbo dito sa Ayala, Makati. Ang lakas oh! <laughs> At ito pa ang maganda dito. Ito po yung Ayala Triangle Garden na maganda rin pong ensayuhan. Hindi lang po yan, may bike din dito na pwede nating i-park ng libre. At ang kagandahan po dito sa Ayala Triangle, maraming mga punong kahoy. At mayroon ditong magandang takbuhan na talagang makukondisyon ka. Papakita sa inyo mga lods. Yan!
Kung gusto nyo lang naman po, kunti lang ang kasabay nyo sa pag-ensayo dito po sa Ayala Triangle. Pero kung gusto nyo naman marami, sa labas naman po, sa kahabaan ng Ayala. Let's go! O di ba? <laughs> Ang daming tao dito sa labas. Grabe oh.
Salamat po sa inyo mga idol. Bike at takbo sa araw ng linggo. Hanggang sa susunod ulit. Magkita-kita po ulit tayo.